So, hello everyone. Nandito tayo ngayon para magpalit ng air filter ng ating Honda Click 125. So, pansin ko kasi medyo namamatay na yung motor pag nasa idle mode kasi siyempre nahihirapan yung intake na humigop ng hangin dahil nga medyo barado. So, medyo kapapalit ko lang naman to nung last, bali pangatlong air filter na to ng Honda Click. So ayan, nakikita nyo. Medyo maitim na siya. <clears throat> So, yung bili ko pala dun sa air filter niya is 345 dun sa Guanzon. Guanzon, oo, sa Guanzon ko binili ito. So, yan, tinakpan ko muna nung yung intake, tapos nilinisan ko dun sa loob. Ayan, gumamit ako ng brush para i-brush dun sa loob. So, mas mahalaga din na dapat pag magpapalit tayo ng air filter, dapat sabay na lang natin linisan yung loob ng air filter, air filter box. So, ayan, binabrush ko pati dun sa baba. Ayan, punas-punas din. So, dyan pala guys, ingat kayo kasi may butas nung ano dyan, parang ano ng oil, parang breather ng oil. So, huwag nyo i-directly i-spray nung panglinis niyo yun. And then, yan, punas-punas din. So, after nun, ayan. So, ayan, tingnan nyo, ang laki ng difference. So, comparison doon sa dating air filter tsaka sa luma. Yan, kita nyo yung difference na yan. Grabe. So, hindi kasi ako parang hindi ko pinapubugahan ng hangin. So, ayan. Ayan. Meron din nabibili doon sa mga sa Orange app, sa Shopee. Pero, yung iba kasi is wala nung sa parang hook. Parang dun sa guide niya, yung paglagyanan ng air filter. So, ayan. So, may hinahanap lang ako siguro dyan.
Expertly formulated with Lacto's highest level of DHA.
Para 100% nourished ang brain, immunity at bones.
Yun.
Sa Lactomin Plus.
So, ayan, pinunasan ko na yung cover niya, air filter cover. Ayan. So, dapat binabrush din natin to. Pag papalit tayo, nililinisan din natin. So, yun, kinabit ko na yung mga rubber gasket. And then, yan, pinunasan ko rin yun para matanggal yung putik-putik niya. And then, so tip ko guys, pag magpapalit kayo ng mga ganito, mga basic na components ng motor, so mas maganda kung kayo na lang magpalit kasi medyo madali naman. Basta may mga tools kayo, gano'n. Tools like screwdriver, pati nga change oil, dapat kayo na nagpapalit doon eh. Kasi madali lang naman magpalit. So yan, lalagay ko na yung mga screw. Dapat pa ano rin, cross yung paglagay natin para even yung pagkaka distribute ng ano, higpit niya. So ayan. Pag napansin niyo na ano, na namamatayan kayo dun sa starting ng motor, senyales yun na parang madumi na yung motor. So ayan, start ko na yung motor. Test drive na. Ayan. So yun lang guys. Salamat sa panonood. Keep safe.